Hello guys! Mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng uh, reaction or uh, kwento dito sa pagkikita ni Vergelyn Kerr Nilangga. Ew, wow! <laughs> Grabe po, nakaka-proud po ang isang uh, Reychelle Morales na dating beneficiary ng Kalingap. At ngayon talaga ay level up na. <laughs> Grabe po talaga ang pagle-level up ngayon ni Langga, no? Nakaka-proud uh, bilang isang taga-subaybay or na talagang nakikita natin po ang malaking pagbabago ni Reychelle Morales at na nakakahanga at nakaka-proud po na bilang isa pong nagmamahal dito kay Reychelle at uh, maglangga at uh, nakita natin kung papaano po na nag-improve at nabago ang buhay ni Reychelle Morales. Ano po? At ngayon nga po ay nakakatuwa po nga na nagkita sila ni Vergelyn Kerr. Di ba? Curls. <laughs> Di ko ma... Tama, yung tama bang bigkas yan po mga kapatid. Pero grabe po. At uh, lalong humanga ako po kay Reychelle nung napanood ko po yung uh, birthday ng kanyang kapatid na si Iya na na-surprise lahat na talagang mapagmahal sa mga kapatid sa pamilya po si Reychelle, no? Na talaga nga naman kahit sa maraming nagbabatikos, maraming mga ampalaya dyan na naninira po kay Reychelle. At dito po sa Maglangga, uh, ang masasabi ko lang po ay sumuporta na lang tayo. Kung ayaw na, uh, ayaw nyo, huwag nyo na lang panoorin para hindi po kayo magkaroon ng uh, kasalanan. Ano, dahil kasi po, uh, kapag once pa tayo na madalas tayong sasabihin natin na yung mga kasiraan po ng tao, yung paninira natin sa kapwa natin na wala na tayong ibang binabantayan, kundi yung kasiraan ng kapwa natin. Ano po? Kaya mas maganda na yun yung hindi tayo po naninira para alam natin po na hindi tayo magkakasala. Ano? Uh, kung ayaw nyo sa dalawa o ayaw nyo mayroon kayong hindi gusto, tayo naman kasi mga tao, may kanya-kanya tayong gusto at kanya-kanyang opinion. Pero ako po sa totoo lang, kung maaari lang po, kahit alam ko nang hindi ko pwedeng sabihin na itong tao na ito ay ayaw ko po talagang manira o makialam sa kapwa ko. Yung pakikialaman ko, pati pamumuhay nila, pakikialam natin kung tayo ay nakatulong sa kanila, ay nakikialam tayo. Masama po yun. Dahil tayo po bilang isang charity, Ay kailangan po natin na unawain, lawakan ang panguunawa, uh, di ba? Respeto sa kapwa natin. Ano po? Kaya para sa akin dito kay Reychelle, kay Langga, na talagang congratulations Langga at uh, talagang very proud ako sa iyo na ngayon nga na nakapagpa-picture ka pa kay Vergelyncares. Di ba? Grabe ka na Langga. Talagang nagle-level up ka na. <laughs> Di ba? Tsaka sobrang bait mo talaga Langga sa pamilya mo na doon ako talaga humanga sa'yo na kunwari, wala, walang ganap na parang inignore nyo yung kapatid mo na si Ian na ang akala ni Ian hindi mo naalala yung kanyang birthday, pero bago ka pa man lumipad ng Thailand ay okay na ang lahat na para uh, yung bang mabigyan mo ng kaligayahan ang iyong mga kapatid. Ano? Uh, talagang napakabait mong ate at uh, pwede ka nang mag-asawa, Langga. Pwede na. At uh, nakita ko na yung pagiging uh, magulang. Kahit uh, sa edad mo na nineteen years old, nakita ko yung paano ka nag-mature, nakita ko kung paano mo magmahal sa mga pami- sa pamilya mo, ay hinahangaan ko at hindi ka na madamot. Kasi alam niyo po mga kapatid, kahit po tayo ay magkakapatid, lalabas at lalabas po dyan na may madamot, may yung pa, walang pakialam. Pero marami dyan po mga kapatid na magkakapatid na parang walang pakialaman sa buhay. Kahit uh, yung bang nagtatago. Ako marami po akong alam dyan na magkakapatid na nagkanya-kanya. Lalo na po kung may mga kanya-kanya na silang pamilya, ay the same time na kanya-kanya na rin silang buhay. Hindi, napakaganda po sana yung kayo magkakapatid, nagtutulungan, nagdadamayan sa hirap at ginhawa dahil iisa lang po ang pinanggalingan natin, di ba? Ganun po ako sa aking pamilya, no? Kakainin ko na lang yan po, ay ipamimigay ko pa yan, ibibigay ko pa yan sa aking pamilya dahil mas ako po yung mayroon, kaya po ako nagbibigay sa aking pamilya. Pero sabi nga rin, may kasabihan nga rin na huwag naman ubos-ubos. Magtira ka para sa sarili mo. Paghandaan mo ang pagtanda mo. Ayun din po lagi ang sinasabi sa akin. Kaya ngayon nga po ay to at least po natulungan na natin ang mga kapatid natin. Hindi man sila umasinso, at least po tayo ay tumutulong. Ano po? At ako po ay saludo kay Langga at kay Reychelle Morales. I'm very proud na Talagang nandyan yung pagmamahal mo sa pamilya mo. Nanat noon ngang birthday ni Ian at talagang lumuha ako, napaluha talaga ako, yung um, napaiyak na rin si Ian dahil nung ano, itinulog na lang yata ni Ian yung kanyang sama ng loob dahil hindi siya binati ng ate niya. Pero naku, grabe, yung surprise, yung bike na inorder niya pa. Grabe ka talaga langga. Yung humanga ako sa iyo, saludo ako. At tuloy-tuloy mo lang yan dahil uh, pag ang mabait ka sa pamilya mo at hindi ka maramot, talaga ang blessing ay darating at darating sa iyo. Kaya para sa akin, ang mga basher na yan, hayaan niyo mo na lang, huwag mo nang intindihin. Basta ang alam ko, nagmamahalan lang kayo. Ipagpatuloy nyo yan dahil pwedeng pwede ka na rin magkaroon ng sarili mong pamilya. Dahil kahit naman may pamilya ka na, nag-asawa ka na, ay pwede naman tayong tumulong. Ano? Ah, dahil nasa dugo na natin ang pagtulong sa kapwa natin, lalong-lalo na sa ating mga pamilya, di ba? Ganun lang langga. Kaya na nare-realize ko nga mga kapatid na si Reychelle ay parang ako. Dahil ako po rin po ang panganay sa amin at talagang nagsikap ako para sa pamilya ko. Dahil naranasan ko kung paano uh, linalait pag kapag mahirap ka na. Ang lagi ko noon nasasabi, darating ang araw, titingalain niyo ako. Nagkatotoo po yan. At uh, pinaranas ko talaga sa aking pamilya ang magandang buhay at masarap, lalong-lalo na sa aking papa at na mama, ano? At sa mga kapatid ko po. At hindi ako naging maramot sa aking mga kapatid. Ibinigay ko lahat sa kanila na hanggat kaya ko. Pero malalaki na rin ang mga anak nila, kaya pwede naman natin ang pakawalaan. At mga pamangkin ko na, na ano, sa Lalian, mag-iingat lagi kayo at uh, dyan nga sa Maynila, talagang binabaha. Ayan mga kapatid, at sana po patuloy natin suportahan po si Reychelle Morales at si Roel of Malalag. At syempre po sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at sila Ate Edna. Yan, suportahan po natin dahil po ay nandyan sila sa Davao. Mag-iingat na lang kayo Kuya Val at Edna dyan sa Davao. At uh, yung mga kasamahan ni Kuya Val, suportahan natin, ano? At ang uh, siyempre sa Team Bios po, maraming salamat. Yan, suportahan natin. At sa iba pang mga team, di ba? Mm, maraming salamat po at patuloy lang tayo po. Wag, la, wag na po tayong Uh, wag na po tayong um, kung mga issue, lablaban na lang tayo. At uh, wag tayong puna dito, puna doon. Bilang isang kalingap, magkaisa na lang po tayo. At uh, bilang ako naman po na nagmamahal dito sa Rochelle Community, I thank you so much po sa inyong lahat. At ako po ay lagi niyong sinusuportahan. Thank you so much po. At ako po ay maligaya, masaya, at iwas stress muna tayo dahil puro issue. Nakaka-stress din po talaga, ano? Thank you so much po. Paalam. We love you so much. Bye! We love you! Sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou de los Santos, please subscribe po. Yung hindi pa nakasubscribe po kay Malou de los Santos, pindutin niyo po ang all button para lagi kayong updated sa aking kwento ng buhay nilangga. Paalam! We love you! Mwah!